Nagsimula na pasado alas dose ng tanghali ngayong Hulyo twenty-six ang nationwide ticket selling para sa screening ng Pagtatag the Documentary Movie ng S B nineteen na pinroduce ng batikang dokumentarista na si Jed Regala at uh, i-distribute ng Columbia Pictures Philippines. Sa pagmamatyag ng Senbatsu Patrol, available ang uh, mga tickets sa S M Cinema, Robinsons at ilang Ayala Malls. At inaabot na ng hanggang labing isang minuto ang paghihintay ng mga eighteen online sa iba't ibang queuing sites para lamang sila makahagip ng limitadong tickets. Agosto twenty-eight hanggang Setyembre uno lamang ang limited screen time na ipinagkaloob sa iba't ibang mga cinemas para maipalabas ang Pagtatag the Documentary. Kung kaya't marami na ang nanghihikayat na magkasa ng kani-kanilang mga block screening o kung hindi man kayo kasali sa ano mga fan base ng mga eighteen ay pupwede na rin kayong makipagsapalaran upang makuha ang mga limited opportunities na makita ang uh, pinagdaanan ng P-Pop Kings habang ikinakasa ang Pagtatag World Tour.
Target ng managing team ng S B nineteen na makakuha sila ng clearance sa one hundred fifty cinemas nationwide. Pero marami sa mga eighteen na hindi hagip ng mga malalaking lungsod ang binigyan nila ng power upang i-request sa kanilang mga lokal na sinehan na magkaroon sila ng pagkakataon na maipalabas ang Pagtatag the Documentary Movie. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspi Perez.